Wow.
Hi guys, good evening. Nagluto po ako ng adobong kangkong. Ayan po.
Wow.
Good evening guys, kain tayo. Mayroon akong gulay na kangkong. Ginisa ko at saka may konting manok, saging at itlog. Ito yung aking hapunan ngayon. Kain tayo. Kain tayo guys. Saging muna tayo ngayon kasi wala akong kamote. <laughs> Ayan, ito yung ating pagkain tuwing gabi. Kundi saging, kamote, gulay at saka ulam. <laughs> Kasi hindi ito mabigat sa tiyan. Nasanay na po ako na ano, hindi po ako kumakain ng kanin sa gabi. Kain tayo guys. Lami kaayo akong sudan, akong panihapon. Naanad na ko. <laughs> Ngay daghang kanon pero akong gisanay akong kaugalingon na di ko magkaon og kanon sa gabi eh.
Maguol jud ko mga bay no kung wala jud ko'y matanok ng mga lagot mo na anang gabi kay ako jud gina ano gyud no, ginaagwanta nga kumbaga sinasanay ko sarili ko na ano, wag akong kumain ng kanin sa gabi kasi ang haba ng oras na natutulog tayo tapos hindi tayo makaano. So gusto ko po kasing medyo mabawasan yung timbang ko kaya ito yung aking <laughs> ginawang paraan, gulay at saka ulam lang, itlog. Yan yung aking ano, mga siguro almost 2 months na ako nagkaganito. Kung minsan nakakakain ako kung wala talagang kamote, saging or gulay, so nakakain ako ng kanin. So ngayon, kanina kahit na hapon na, talagang pumunta kami ng bayan para lang mamili ako ng gulay at saka gulay lang na nabili ko at naggrocery din ako sa aking maliit na tindahan. So yun lang, thank you for watching.